What's up, madlang people? Ako nga po pala si Arwen Cruz. Hindi man po halata sa height, pero ako po ang future flight attendant ng Quezon City.
Oy!
Oh, F A din ang gusto niya.
F A din.
Oo.
Ah, ililipad pala nila si Sam.
Si Arwen. Ilocana siya.
Bakit eh?
Arwen Manang. Arwen Manang. Arwen. So,
Tourism ka din, Arwen. Nag...
Balak ko po mag-tourism kasi kakagraduate ko lang po ng grade twelve.
Ah, okay.
Ah.
bakit ka naman magtuturism? Gusto rin mo rin makalibre ng biyahe?
Eh, pwede rin po. Para po maano ko po yung family ko. Pero at the same time, gusto ko rin po talaga mag-travel around the world. Pero unahin ko po dito sa Philippines, bago po sa ibang bansa.
Mm. Yes. Anong gusto mong bisitahin sa Pilipinas? Piliin mo ang Pilipinas.
Gusto ko po yung...
Yeah.
Ay, ang ganda nun, ma. Nakakaiyak.
Di ba?
Kaka, ngayon mo lang napanood.
Pinadalan nga kitang tissue, di ba?
<laughs> Ganda nung gawa mo, ma. Congrats, ma.
Maliit na bagay doon.
<laughs> Next na ba yung ganyan-ganyan?
Ano, pagod mo sakit sa kilikili. And then, Arwen, anong gusto mong lugar sa Pilipinas ang puntahan?
Gusto ko po na puntahan yung Cebu City.
Ito, taga Cebu.
Never ka pang nakapunta.
Hindi pa
Si
Ay, maganda
po.
Kimi, taga Cebu.
Saan?
dun.
Sa Oslob?
Po doon sa Cebu.
Ano ba nababalitaan mo sa Cebu na gusto mong puntahan?
Eh, ang dami daw pong masasarap na pagkain din aside sa lechon. Ito, lechon!
Ah, iba din talaga yung Cebu lechon,
Oh, Cebu.
Iba
no?
Ay,
Oo,
talaga.
totoo.
Kahit walang sarsa.
Eh, kaya lang pag sinabi, may nagbebenta na ng Cebu lechon sa Maynila, ba't pupunta ka pa ng Cebu?
Oo, meron dito. Oo.
Eh, syempre, iba pa rin po yung gawa mismo sa Cebu.
Yes.
Mm.
Gusto mo lang makakain ng Cebu lechon.
iba.
Yung mga magagandang lugar doon, may mga nababalitaan ka ba?
Meron po, pero hindi ko na po masyadong maalala yung lugar.
Mm.
Pero
Yung sa Bantayan, di ba Cebu yun? Yung Bantayan, napakaganda.
Yes! The Precious Island.
Oslob. Oslob.
Mm-mm.
Oslo, Malapascua, oo, whale
Pwede ka makakita ng whale shark doon, di ba?
Ayun.
shark.
Well, well shark.
Whale shark.
<laughs> Magaling na yung shark, well shark.
Maraming beach sa Cebu.
Mag-wish ka sa whale.
Get well, shark.
<laughs> Mag-wish ka doon sa whale shark. <laughs> Nagka-boyfriend ka na, Arwen?
wala pa po, hindi pa po.
Bakit?
Ha?
Gusto, ayaw mong mag-boyfriend? Nang dededma ka ng mga boys?
Hindi naman po sa nagde-dead ma'am. Parang nagkaroon din po ako ng mga M U M U. Pero ngayon ko po naisip na marami pa pong, kung para po talaga sa akin yung love, darating po siya ng kusa sa akin kahit di ko po siya hinahanap.
Bakit hindi, ba't hindi nagdumiretso yung M U sa relationship?
Mm. Oo nga.
Doon ko, na, naramdaman ko po na hindi po siya para sa akin. Yun, parang masyado, masyado pa pong maaga. Hindi naman po siya,
Anong oras ba yun?
<laughs> eighteen pa lang, eighteen.
seven A M daw, seven A M.
two thirty pa lang. two thirty pa lang kasi madaling araw yun eh.
After lunch pala eh.
Masyado bang maaga? Ilang taon ka ba nun?
ano pa lang po ako, like sixteen, mga ganun.
Mm.
Kumbaga po, nag doon pa lang po nag-i-start yung mga parang puppy-puppy love. So parang di ko pa po siya kayang seryosohin.
Mm. Pero na-in love ka na?
Yes, opo.
Mm, na-in love na siya. Pero hindi lang ah.
Yee!
Tumodo. Anong pick-up line mo para kay Sam, Arwen?
Sam, keyboard ka ba?
Bakit?
Type kasi kita eh.
Oy! Bagong-bago yun ah.
Oo, napapalakpak nga si Jeffrey.
Bad trip dun, no?
Bago na lang po yan.
Oo.
Tingin sa'yo ng jowa mo, keyboard.
Keyboard ba?
Araw-araw ginagano.
Dito.
Hoy, aray ko! Hindi ako keyboard! Ikaw!
Tapos, Brad, may deadline.
Oo. <laughs> Ginaganon ka lang na.
Thank you, Arwen.
Keyboard.